Hello mga kabukid and welcome back po sa aking YouTube channel. Kumusta po kayong lahat? Heto nga at nagkaroon na naman tayo ulit ng pagkakataon para mamasyal. So nandito na naman kami ngayon sa Sawangan Park, Legazpi City. At yung aking mag-iina, ayan, kain ng kain ng ice cream kahit napakalamig ng panahon. Kita nyo naman napakahangin. At dahil nga Pasko na mga kabukid, ayan, napakaganda na dito. Madami silang mga nilagay na dekorasyon, mga pailaw, at kung ano-ano pa na talaga namang maaliwalas sa mata at maaakit ka. Kaya masusulit ang iyong pamamasyal dito mga kabukid. Kaya madaming namamasyal dito, araw man o gabi mga kabukid. Ayan. So kaya ayan, samahan nyo kami hanggang mamayang gabi para tunghayan yung mga pailaw dito mga kabukid. Kaya ayan, antay-antay lang muna tayo dahil malapit na rin namang gumabi. At yun nga mga kabukid, mukhang masisira pa yung aming pamamasyal. Bihira na lang nga makapamasyal ay inulan pa. Ayan, napakalakas ng hangin mga kabukid. Kaya ito, silong muna kami sa aming service, sa aming tricycle. Ayan, tricycle yung service namin. Yung aking bunso nakasimangot na. Yun nga mga kabukid, buti na lang tumila ang ulan. Kaya ayan, tuloy tayo sa ating pamamasyal. Ayan, kita nyo naman, napakaganda ng paligid mga kabukid. Napakaaliwalas sa mata. Ayan, talaga namang masusulit ang iyong pamamasyal dito. So ayan na nga mga kabukid, at dahil gabing-gabi na, kami ay uuwi na. Yan lang po muna para sa video na ito. Hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat and God bless us all. Merry Christmas!